Hi guys, magandang araw sa inyong lahat o gabi nyo man ito mapanood. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa wala nyo sawa pagsuporta sa Donzkie Goshtv. Talagang andyan kayo lagi guys to support. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat talaga sa wala nyo sawa sa aking pagsuporta dito sa larangan ng YouTube guys. Matagal na, no? Matagal na nakasubaybay kayo sa akin, kaya sobra at lubos akong nagpapasalamat sa inyo. Mula nung nag-start ako, way back 2020, nung nag-start ako, nag-explore talaga nandyan kayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat sa wala niyong sawang pagsuporta sa akin guys. Thank you. Thank you so much. At ngayon, meron lang akong gustong sabihin sa inyo at itatopic na rin natin, no? Tataka siguro kayo kung bakit matagal akong naka-upload. Oo guys, nakita nyo yung thumbnail natin nito na parang dito na nga magtatapos yung mga exploration natin. Kasi sa larangan ng tinahak ko guys, ghost hunting, tsaka yung mga creepy area at mga critical area, talagang mga tinatahak ko ay talagang mga napakadelikado. Pero di natin maiwasan guys na may mga lapses tayo na tinahak. Kaya papakita ko sa inyo guys yung naalala nyo yung tinitila natin ng eto, saglit lang ha. Ito yung title nun eh. Okay. Buksan natin yung ano natin. Ang title nito guys ay eto. Bakit may sasakyan na nakatago sa bundok? May part 2 to dapat guys eh. Pero mayroong nag-message sa atin guys na una nag-comment pa. Eto. Na ang sabi niya dito guys, tignan natin ha. Wala yun. Okay, set lang ha. Saglit lang guys. Wala yun. Okay, ito. Ang sabi niya dito guys, oh, bay, nag-message ako sa imo, ayaw na ipalabas ang F2. Yan. Parang episode 2, ani, og di ka gusto nga magka-problema. So, ayun guys, hindi na natin, naka-ready na sana yung i-upload eh. Pero hindi na natin in-upload pa kasi Hayaan na natin kung anong mga ano nun, basta kay pinagbawalan tayo guys na i-upload. Kaya salamat ng maraming marami. Ito din ang isa sa dahilan kung bakit na napagpasyahan ko tong video na to, no? Na siguro dito na tayo magtatapos sa ating mga exploration. Gawa nung mga tinahak natin. Although marami naman akong video talaga na yung iba nga hindi ko na pinapalabas. Hindi ko na yung mga exploration ko dito, hindi ko na pinapalabas yung iba kasi parang pakiramdam ko at pakiwari ko eh tatagilid ako. Ganon. Mga tinahak kong mga kabundukan, mga critical area. Kaya napagpasyahan ko na wala na talaga. Hope sana guys naintindihan nyo, no? At pangalawang dahilan guys kung bakit napagpasyahan ko ring itigil tong mga ganitong exploration guys, isa din to. Pinag-isipan ko tong marami guys, pinag-isipan ko tong marami, itong papakita ko sa inyo. Wait lang ha. Saglit lang. Okay. Okay. Ito din guys, ito yung papakita ko sa inyo. Isa tong video guys na hindi ko pa na-upload. Pinag-isipan ko to ng 10 times. 10 beses ko pinag-isipan guys kasi pagka ipapalabas ko to, pwede akong kasuhan ng trespassing. Meron akong pinasok guys na bahay. Sobrang kabundukan, kagubatan, nakita ko sa drone. Nung pinalipad ko ang drone, may nakita ako doon sa kagubatan, sa gitna ng kagubatan na yon, na nag-iisa lang siya ron. Oo, nag-iisa lang. Kaya naisipan kong puntahan ang lugar na yon. At nung pinuntahan ko, okay naman siya. At yun na nga, sa ganitong exploration natin, talagang di maiwasan na may pagkakulit din tayo.
Pinasok ko yung bahay. Nung pinasok ko yung bahay, ano ba ito sabihin? Ito, papakita ko na lang sa inyo yung video, guys. I-highlights ko lang to, guys. Highlights lang ha. Una lang to. Siguro pag-isipan ko sa sunod, i-upload ko talaga to para maintindihan nyo at makikita din nyo. Ito guys, oh. Cut na lang to ha. Ito yun, oh. Ayun, yung pangyayari doon. Sa bahay na pinasok ko, nung nandun ako sa taas, dalawang palapag, andana kasi ito. Nung nasa taas na ako guys, ito, nung nasa taas na ako guys, ito guys ha, nung nasa taas na ako guys, dumating yung, ewan ko may-ari, caretaker or what, dumating nung nasa taas na ako. Dumating siya. Tapos nung dumating siya guys, ito pakita ko sa inyo guys ha, para mabuo nyong mapanood to ha. Buo nyong mapanood to guys. Okay? Ito. Nasa taas na ako niyan guys. Oh, ayan, oh. Nasa taas na ako niyan. And then, nasa taas na ako niyan, naramdaman ko dumating yung tao. May-ari yan. At you know, sinilip ko at yun nga, dumaan siya sa lalim. Ayun siya oh. Nasa baba. Tapos ako nasa taas ako guys. Dumating yung may-ari. Walang kaalam-alam, nandun ako sa taas. Tapos may dala pa siyang itak. Pwede akong mano guys. Pwede akong, alam nyo yun. Mga ano ko, mga mahal ko sa buhay, pinakita ko to. Talagang nawindang sila na tumigil na daw ako dito sa pag-explore ng ganito kasi napakadelikado guys. What if daw kung totoo naman eh, what if kung nakita ako tapos may dala-dala siyang itak. Di ko alam. Ewan, baka mangyari na ang di inasahan. Pero sinikap ko that time guys na maka-exit.
Pero ang hirap eh. Shortcut na lang tayo guys. Isa rin to sa dahilan kung bakit anuhin ko na tong exploration na to. Napakadelikado guys, napaka-risky. Oo, kinahiligan ko to guys, kinahiligan ko. Bukod sa ghost hunting, kinahiligan ko tong ganito, pero napaka-risky nito guys. Pwede tayong di makauwi, pwede may mangyari. Bukod sa nung pinakita ko niyo kanina, nung binagbawalan ako doon sa exploration, nung bakit may sasakyan dito sa gubat, at napanood siguro nila. Yun, may banta na ron na baka magka-problema ako. Tapos, pangalawa, itong napasok ko na bahay na sobrang kakulitan ba? <laughs> Sorry guys ah. Ngayon, hindi pa to na public, hindi pa to na on air, hindi ko pa to ni-upload. Pinag-isipan ko ng 10 times kung i-upload ko ba to, kasi kung i-upload ko to, pwede akong kasuhan. O, pwede akong kagalitan ng marami. Kasi, ba't ako pumasok dyan? Deserve sa'yo, ma. Ganun ka, ganun ka. Kaya guys, pagbigyan nyo lang siguro ako kasi naisip ko, inisip-isip ko ng 10 times nga, kung i-upload ko ba to, pero napagdesisyonan kung i-upload ko to. Pero pwede pa namang mabago ang isip ko kung mag-comment down below kayo guys na huwag na lang i-upload or i-upload. Yan na lang siguro ang last exploration kung i-upload sa YouTube na tungkol sa pag-explore ng ganito. Sobrang napaka-risky, no? Marami ng mga ano guys, marami nang nagsabi sa akin na lahat ng mga YouTuber wala pang nakakagawa ng mga ganitong mga exploration na solo, na pumunta doon sa mga critical area, pumunta doon sa mga nakakatakot na lugar na solo, at dahil sa kinahiligan, dahil sa ganito na yung nature of ano natin, work natin, talagang sumusugal tayo na ano yung buhay natin.
Kaya guys, <clears throat> mahirap no, mahirap, mahirap. Basta isipin ko munang mabuti to. Inisip ko na to ng 10 times kung i-upload ko ba. Or hindi ko na lang i-upload to. Yung may pinasok ako na naabutan ako ng may-ari. Andun ako sa taas. Kaya guys, inihingi ko po yung sana yung mga advice nyo kung maaari, no? Respect my, ano na lang, respect na post ba. Kung maaari, please comment down below kayo guys kung i-upload ko ba ba to or hindi na, or titigil na ba ako talaga tuluyan ito. Pero nakadesisyon ako, ganun talaga. Na hanggang dito na lang yung mga ganitong mga exploration natin. Pero please comment down below pa rin kayo guys kung talagang tama ba yung decision ko na to. So ayun guys, maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawa niyong pagsuporta sa Donzkie Goshtv. No? At sa mga taong mga galit sa akin about sa mga exploration ko. Hindi yung mga haters ay yung mga taong parang nakalaps ako doon sa kanila. Pasensya at humingi po ako ng sorry sa inyo. Nag-explore lang po ako bilang isang vlogger. Ayun. Yun na yun. <laughs> So ayun guys, love you all. Pasensyahan nyo na kung hindi ako naka-upload nakaraan. Ito yung nangyari. At kung mapagdesisyonan ko man na i-upload ko tong nung pinasok kong bahay na naabutan ako ng mayari. Kung i-upload ko man to, hinihingi ko rin yung payo nyo. Ayun guys, maraming salamat. Thank you guys sa walang sawa niyo pag-support sa Donzkie Goshtv. Yan. Basta kung i-upload ko to, last exploration na lang to. Next, i-upload ko to. Thank you and have a good, good day sa inyong lahat guys at good night nyo man ito mapanood. Maraming maraming salamat sa wala nyo sawa pagsuporta sa Donzkie Goshtv. Malaking malaking bagay yung pagpapanood nyo sa akin. Thank you and have a good, good watching sa inyong lahat. Bye bye guys, love you. Paalam. Mamamaalam na tayo nito sa larangan ng pag-i-explore sa YouTube. Dito sa YouTube. Thank you. God bless. Bye-bye.